Hello mga Frenny! Welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. For today's video, isi-share ko sa inyo kung ano namang wifi ang aking pinakabit. So without further ado, let's get started. Intro, pasok! Bali, pang second wifi ko na to. Yung una, hindi ko na binayaran kasi hindi na ako sumasahod sa YouTube, wala na akong pambayad. So, yun, naputulan ako. Ngayon, bumalik na ulit ako sa pag-YouTube. Nagpakabit ulit ako kasi nga may sarili kaming wifi dito sa bahay. Kaso, hindi na kaya ng wifi namin. Kaya, naghahang na yung messenger ko. Hindi na ako makapag-send ng message. Kaya, naisipan kong magpakabit ulit para hindi delayed yung mga message na nare-receive ko at yung pag-upload ko is hindi ganon katagal ang pag-upload ng video. So, yung plan na kinuha ko is 888. Sa Converge din siya, Bida Fiber. 888 lang siya. Ewan ko lang sa monthly, sabi kasi nung kapitbahay ko, yung unang bill mo daw is 888, yung advance payment. Pero yung pa-second na bill is 1,000. So, totoo nga yung sinasabi niya, naging 1,006 yung next payment ko. Ewan ko lang sa third. Sabi kasi sa third daw, continuous up to 2 years is fix na yung babayaran. Pero siya, sabi niya sa akin, yung fixed monthly payment niya is 900 plus, hindi man 888. Kaya, hindi ko alam sa Converge, but ganon yung sinisingil nila. Dun sa 1,000 second bill na pinapabayad is uprated daw yon. Hindi ko alam kung ano yon. Basta sinabi nila uprated daw yung next bill na yon. Magiging fix na daw yon after 3 months. So, yung 3 months ko, ay second month ko, ewan ko lang kung magkano. Kasi yun nga, sabi nga 900. Pero sabi sa akin nung agent is 888 lang daw. Yung sa kanya kasi, sabi niya naka-promo. Sa akin din naka-promo. Kaya hindi ko sure kung 888 na yung babayaran ko. Bali, yung Mbps niya is 75 Mbps na. Up to 8 gadget. So, yun. Ito yung gadget namin, pati yung laptop na nakakonect.
Minsan naglalag din siya. So, ayan. Pero at least, medyo mabilis na kaysa dun sa isa naming wifi. So, ayan. Panoorin nyo yung pagkakabit niya. So, ayan. That's all for now. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye!